Hi guys, welcome to my vlog. Ito naman tayo sa Pasig. Pasig Palengke. Grabe, mahal yung mga prutas ngayon. Dito tayo guys ngayon sa Pasig Palengke para mamili ng mga rekado. Grabe yung mga mamahal na prutas ngayon. So bibili muna tayo ng hotdog. Wow. Bili muna tayo ng mga frozen product.
Nakasalubong na yung ano.
Yung ano, jumbo hotdog, tatlong pack. Tsaka regular, tatlo din. Ayun lang muna. Magkano lahat? Ayun guys. <clears throat> Tapos na tayo mamili. Kakahalaga siya ng 1,140. Jumbo hotdog. Dami-daming tao. Pamimili na tayo ng mga bawang sibuyas, kalamansi, sili, mga itlog. Kaibigan ko dito. Pasig Market. Tilapia. Idol, magkano kalamansi? 60.
Tayo pa. Yung mantika.
Eh, magkano sa sibuyas, eh? Magkano? 100. Parehas lang pati dito. 100. Sir, magkano po sa ano, patatas? 150. 150. Pabili nga.
Guys, 350 ng kilo guys. Ililista muna natin. Ay, 150. Hanap tayo ng sibuyas na puti. Eh?
Bayaran mo po ako ng 100.
85. 85.
Yung barya.
Okay, nabili natin guys yung sibuyas na puti. 85 ang kilo guys. Hanap tayo pa ng kamatis. Hirap mamili ngayon guys kasi nagkakaubusan sila ng stocks. Walang kamatis, sigurado mahal na naman yung kilo nila dyan.
Paano kamote?
Kaya magkano isang kilo?
Mga pera magkano?
120. 120. Ay, yung plastic to.
Ano mga tami? Magkano kamote?
Ito po. Magkano lang?
179.
17. Luya, 120. Ito tayo sa bawang. Magkano isang kilong bawang? 130. Hindi ako na sir, okay. Grabe guys. Kamatis 300. Bili na tayo ng pasalubong. Bili natin ng pasalubong ay prutas. Guys, kabilin-bilinan kasi ito guys ng asawa ko eh. Tingnan natin ang presyo ng prutas. Grabe ang mahal talaga ng kamatis guys. 300 ang kilo. Grabe. Oh. Magkano dito sir? 50. Ilang piraso yan? Oh. 25 isa.
30 mo, meron na rin kuya sa
Parehas lang?
Oh, 25 yan dito.
Wait. Matamis ba ito, te?
Oh, matamis yan. 25. Ayan kuya, oh, may pinalalaman nila ini.
25. Ano pa latundan?
Matamis yan kuya. Hindi, version niya, 240.
85. 13. 85. Merry Christmas, sir. Ngayon ka lang ah.
Lima po to.
Limang piraso po.
Tapos apat po dito.
85.
Guys, tapos na tayo mamili dyan. Kauwi na tayo guys. Kita-kita na lang tayo sa bahay. Hi guys, nandito na tayo sa bahay guys. Ayusin na natin yung mga pinamili natin na paninda. Tapos na naman guys yung Christmas. Ang inaantay na lang natin ngayon is yung New Year. Actually nung Christmas hindi naman talaga kami naghanda. Kasi nga, naghahanda talaga kami kapag ka New Year.
Sana all.
Ayun, kaya busy tayo ngayon. So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. So ayun, galing tayo ng palengke ngayon. Guys, kunti lang yung binili kong kamatis kasi sobrang mahal din po ang presyo. Ayan, sili. Kunti-kunti lang kasi sobrang mahal ng mga bilihin. Ayan, dahil pag New Year na, kailangan natin bumili ng prutas. Ayan. Ayan. <clears throat> Marami tayong nabiling mga prutas. Oh. Peras apat, saka yung apple apat din para sa New Year na to. Kung aabutin ng New Year. Pero kung hindi, okay lang. Buhos na natin dito. Para rin daw to sa buntis guys. Ay, naku. Charan! Grabe, ang daming tao sa palengke ngayon. Kalamansi. Yan. Dalawang balot na kalamansi guys, oh. Grabe ah. Battery. Tsaka, ano ulit ito, yung pangahit. Lah, nagpagutay-gutay na to. Tabi muna natin. Okay, pang ano to guys, eh, pangontra daw to sa aswang eh. Kasi ang daming aswang dito sa Manila eh. <laughs> Joke lang. Ito pa. Ay, daming hotdog guys. Ayan. Bumibili ako ng marami nito kasi nilalagay ito sa mga sanda ng tulad halimbawa ng spaghetti. Ayan, pwede rin ito pang ulam sa almusal. So, ayan. Ay, hindi pa tayo tapos. Isang sako pa lang yon. Ito pa yung isang sako. Ayan o. Luya, dinamihan ko na yung luya kasi ang daming naghahanap nito. 2 kilong luya. Pwede rin kasi ito lagain eh, tapos inumin. Ayan. Sibuyas na puti. Pagkarami-rami, sibuyas na puti. Grabe. Ubos na naman yung yaman ko. Bumili tayo ng maraming patatas. Ito naman. Okay, last but not the least guys. Sibuyas na pula. Hindi pala ako nakabili nito ng maliliit. Puro pala malalaki to. Oh. So ayan karami guys yung binili natin ngayong araw.
Ah, grabe. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin guys. Kung bago lang pala guys kayo sa channel ko, paki-follow nyo naman ako guys. Paki-like na rin at saka paki-share nyo na rin. Thank you. Merry Christmas and Happy New Year kasi malapit na mag New Year. So ilang araw na lang New Year na. Advance Happy New Year sa lahat. Bye-bye.